Rizalyn Aquino, dapat po sagutin niyo si Malou Tiquia kung ano ang pinagsasabi niya sa inyo, attorney. Ano ba sinabi niya? Hindi ako nakikinig sa kanya eh. Tingnan natin. Tingnan natin ano ba sinabi niya. Ah, ano daw, ano daw? Wait ah. Ano, binabayaran ka, tama ba? Binabayaran ka daw ng gobyerno. Ah, hindi ka binabayaran ng gobyerno para maging butangera? Ah, tama, ano ba yun?
Si Usec Castro tumatayo sa entablado ng gobyerno, Philippine uh, uh, Communications Office, eh, P C O. Undersecretary ka, binabayaran ka ng taong bayan. Hindi para maging butangera, para mag-explain ng programa ng Pangulo kung ano nang nagawa sa mga problema natin. Pero nakita natin, simula nang siya'y uh, ninumbrahan, abay talagang left and right. Ngayon, masusustain ba nila ito? Ah, uh, inintroduce siya at the start of the campaign. Talagang strategic yung paggaganyan niya, talagang design nila to be such.
Hindi ka binabayaran ng taong bayan para maging butangera? Yun ba yun, mga ka-clear? Ah, okay, okay. Oh, ito na naman tayo ha. Hindi tayo nagsisimula ah. Sila'y nagsisimula. Diba? Dapat pag political analyst ka, hangga't maaari, maging neutral ka. Maliban lang kung ikaw yung handler ng mga Duterte. Diba? Kung handler ka at uh, binabayaran ka ng mga Duterte, eh, normal lang. Diba? Maging negatibo ka, mag, mag, mag ad hominem ka na, diba? Sa taong nakikita yung mali ng mga taong ipinaglalaban mo. Diba? Paano kung magiging butangera, sumasalag ako katulad niyan? Nung sinabi niyang butangera ako, eh lumalabas siya yung <clears throat> attack dog eh, sa akin eh. Diba? So kung attack dog ako, so sino yung uh, kumakapit sa attack dog at umaatake sa attack dog, sa dog? Garapata. So, garapata ba sila lahat ngayon sa akin? Dami nun. Diba? Scratch, scratch lang. Diba? And anyway, kung butangera, nakita niya ba kung paano nanuntok si V P Sara?
Sa isang sheriff na gumagan- gumaganap lang ng kanyang legal na trabaho. Paano niya yung i-describe? Wala pa akong nasuntok. At wala pa ako, di ba? Kahit na nagkakaroon na ng komprontasyon sa mga pulis, di ako nanuntok. At ako, ang pinaglalaban ko, karapatan nung nakulong na walang warrant of arrest. Yun, di ba? Hindi yun legal. Pulis na nagkulong ng isang kliyente na hindi man lang sinabi yung Miranda rights ng tao. Bakit? Di nga sinabi, hindi in-inform ko ano yung kaso. Confidential, nasa video yan. Ma'am, oh, hindi niya sinabi ko anong kaso ko. Eh, confidential eh. Kati ng ulo ko naman dun. Paano mo naman huhulihin, aarestuhin ang taong hindi mo sinasabi kung ano yung nature ng complaint? Hindi ba violation niya ng Miranda rights niya? Tapos, butangera, eh bakit hindi mo yan sinasabi doon sa mga pinagtatanggol mo na nagsasabi na meron na siyang assassin kinausap? Ba't di mo rin niya nasasabi doon sa mga pinoproteksyonan mo na gustong manampal? Wala pa nga ako na-threaten na sasampalin ko eh. Di ba? At wala pa ako na-threaten na K I L L. Sino mas butangera? O ba't yun hindi mo napuna? Political analyst pa naman. Ah, never pa ako nagmura. Mahirap magsalita ng butangera kung yung pinagtatanggol mo. Ganun. Diba? Siguro dapat tingin sa salamin, ano, kapalan ang grado ng salamin para makita ang katotohanan. Yun lang mga kaklir. Ako again ha, hindi ako nag-start ito. Ba? Nag, dumedepensa lang ako. Tapos pag dumete-, dumedepensa ako, sabihin nila, attack dog ako. Ah, di ba, Fido Dido? O, attack, attack pork daw. Hindi ako nagsabi niyan, ha? Not me. O, sabi ni Mylene, attack whale. Ah, di ba? Ah, bitter, bitter, spotted. Ha, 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 boring life nila sa Usec. Nila po, Usec, Attorney Claire. Kaya pasok lang ng pasok. Hindi, hindi sa akin lang, di ba? O, sino ba ang nag-start? Sige, let's analyze. I was asked by the reporter, ano ang aking opinion, uh, ano ang masasabi ng palasyo Doon sa sinabing P B B M or the, the president is gearing towards dictatorship. I have to answer that. Where's the proof? Diba? Who is expert in creating intrigues and planting evidence? Is that pronouncement huh, made by um, uh, former President Duterte not just an intrigue without evidence? Sanggalang. Diba? Sanggalang. Sino nagsabi na salesman, good luck, mahirap ibenta ang pangit or bad product? Kami ba nag-start? Sanggalang, sagot. How can they describe me as attack dog when sila yung umaatake? Well, at least attack dog sila garapata. Yun lang yun, mga kaklear, ha? Diba? O, sino nag, sino nag-start na atakihin ako? Ako ba? Hindi ko sila kilala eh. Diba? Ang tanong ko ngayon, oo, ano din? May tama ba? Yung umaatake sa aso, garapata, pulgas? Ah? Well, anyway, eh, uh, mahirap lang kasi. Huwag kayong, huwag kayong umatake para hindi kayo masagot. Kasi pag sumagot ako at may basihan ako, huwag kayong masaktan kasi it's the truth. Nasa record naman yan. O, yung panununtok pa ni V P Sara, gawa-gawa ko. Yung pagmumura, ha? Gawa ko ba? Yung pag-threaten, eh, gawa-gawa ko ba? Oh. Diba? Wala akong gawa doon. Yung pag-amin ng mass murderer siya. Ako ba nag-amin nun? Para kay Pangulong Duterte? Hindi naman eh. So, huwag kayong masaktan sa na, na, may admission. Yung mga pinagtatanggol nyo. They are all parts of the records. Recorded din yan. Diba? Kid Baloloy. Si Tiquia ka, katabi po ni Tony Sis. O yun, nakakatabi ko pa eh. Nag-usap pa kami. Diba? So that's because I'm doing this? Sasabihin niya na akong butangera? Look who's talking. Diba? Tingnan mo muna yung paligid mo. Mas malapit ka dun eh. Tingnan mo kung sino mas butangera. Ah, akalain maging Yuse kaya nagpapatutsada, gusto niya kasi mapansin at mapwesto eh. Kaso ma makapili siya.
Well, yan ah, uh, hindi tayo nagsasabi niyan, mga ka-clear yan, hindi ako, kasi kayo yung nagsimula. Opinion nila yan, hindi ako, binabasa ko lang yan ah. Oh, diba? Oh, nice words, attorney. Oo. Eh, may kasi, attack dog ako. Eh, di yung aatake sa dog, di garapata, saka pulgas. O, yun na lang. Diba? At least, the dog is man's best friend. Diba? Hmm. Eto, Rose Pablo, attorney, di yun butangir sa kanila, Attorney Claire, ang ganon, na, namimitik lang daw ang ganon. Diba? Uh, wag niyo nang pansin mga, mga troll, sayang po oras at emotion at laway nila sa kanila. Oo nga, Annabel, Ana, Ana, Malila, Malihan, Charles Andre, Andre. Actually, ayoko nga, yan, may nagtanong eh, alangan naman di ko sagutin. Diba? Ayoko talaga, ayoko na kung asino man sila kasi panira ng trabaho to eh. And, and that's the ano eh. I think that's the that's the uh, the goal. But that's the goal. So why should I be bothered? Diba? As long as I'm doing it based on what uh, the the facts given to me, based on the documents or based on records. Okay, so hindi ko sinasabing may monopolya ako. Ulitin ko to ha. Hindi ko, wala akong monopolya ng katotohanan. I may make, I may make some mistakes, but not in bad faith, not intentional. Hindi lahat tayo dito perpekto. Hindi lahat tayo perpekto na to the point na hindi nagkakamali sa sinasabi. Maaari, sa mga susunod na araw, sa, sa, sa mga nakaraan, nagkamali ako ng sinabi. But as long as it's done in good faith, at wala akong balak manira ng tao, di ba? Wala akong balak, intentional na manira ng tao. Diba? Ang fake news na sinasabi natin, intentional. Huwag nilang kalimutan yan. Kasi baka nami-misinterpret nila, ha? Ha? Angela Gonzaga, uh, parang virus sila, sila Digong, malapit ka na lang, nahawakan ka na ng kasamaan. Ayun, mala, mapa, malapit ka lang, nahawahan ka na ng kasamaan. Ang virus. May isa kanina, sorry, hindi ko nabasa, si A something. Oh, di ba? Yun, Carl P G, tirisin, um, tirisin ng bakya yung mga garapata. Ayan. Ouch. Di ba? Di ba? Uh, Yusek, Kokoy, ikaw talaga, ha? Ikaw talaga. Ah, sige. Ah, uh, Attorney Claire, One Web Construct. Supporters niyo po, niyo po ako from Davao City. Kasi tap taka. Love you, One Web Construct. Salamat sa'yo. Hindi tayo naman, wala naman tayo naaway. We're just, telling this. At meron naman tayong mga ano, papel. So kung ang babanat na sa akin is the way, uh, the way I act, the way I said it, doon tayo sa issue. Doon tayo sa issue. Hindi na, I mean, mga ka-clear, iba naman kasi syempre there are times na we should uh, uh, state the good news, tell the good news, but there are times that we have to defend. The good news lang ako ng good news, good news ng good news. Tapos inaatake na yung gobyerno. Should I not defend the government? Tapos sabi mo, tangera kasi didepensa mo yung gobyerno. Eh paano yung iba nag, na sinisira ang gobyerno? Tahimik lang tayo? Diba? Tutulog-tulog, kuya-kuya-koy. Hindi ako, hindi tayo kikilos para paalam kung ano yung totoo.
Thank you for watching. See you on my next video.